Hello mga idol, welcome to my vlog, Ramel Official TV. So wala tayong may ibang maisip na ano, content, kundi akyat tayo dito sa ano, sa bundok na mataas. Tinatawag nila na Mutumbaray. Makita pala yun natin yung ano, yung Bungamar. Yan yung eskwelahan, no? Makita natin. Tapos akyat pa tayo doon sa taas. Yun. Doon pa tayo sa taas para medyo makita pa natin yung iba dito. Yung mga barangay, saka yung lungsod sa Jagna. Ayan. Tampaw na rin tayo, no? Dito na tayo sa ano, sa taas. Yan yun, no? Yung ano, Bunga Ilaya. Ay, yung may umusok. Ano, nagsimula na pala sila sa pag-ugba sa ano, sa basakan para mataniman na nila, no. Dito pala yung akyat yung mga ano, pagdating Biyernes Santo, no, yung mga tao galing sa Jagna. Yan yung ano, barko. Yan yung kulay puti. Yan. Sarap kaya ng hangin dito. Malamig. Ano? Ang ano sa hangin. Pakalamig talaga dito. Pag magtambay ka dito, okay yun. Ah, simulan natin. Tambay muna tayo saglit, no? Ano? Yun. Ano? Yung eskwelahan pa lang dyan. Yan yung ano, eskwelahan. Yan. Eskwelahan yan sa ano, sa high school. Yung eskwelahan yung nandyan. Yung pala tayo galing. Yan. May tao doon. Ano? Yun. Yung nakaputi, yung may motor. Yung motor natin iniwan doon. Hindi na natin inakyat dito kasi mahirap na. Kamagulong pa tayo. Sobrang taas.
Tuwing hapon lang kasi tayo mag-content kasi hindi naman masyado yung ano natin, mga content, kasi may ginagawa din tayo araw-araw eh. May trabaho din tayo. Kaya yung content natin, hindi natin masyadong nakapupus lagi. Kaya sabay-sabay na lang natin content at saka trabaho. Hirap din naman pag iniwan mo yung trabaho tapos pagpatuloy mo yung content, paano naman yung pamumuhay mo? Wala ka. Kailangan sabayin mo na lang. May pamumuhay ka rin, tapos sabay mo lang content. Parang naglalaro ka lang sa content, no? Yung mga vlog natin, laro-laro lang. Wala namang masama sa mangarap pag magiging vlogger, di ba? Minsan lang kasi tayo makaakyat dito kasi busy din naman tayo. Yung iba natin mga content kasi gala. So at least meron tayong nagawang content, ano. So yun pala, yun lang mga idol. Huwag yung kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Ramel Official TV. Ug huwag niyo rin kalimutan mag-follow sa ating Facebook page, Ramel Obayan Vlogs. So thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless ug amping mo kanunay sa lahat ng lakad o saan kayo pupunta. Mag-ingat po kayo palagi. Love you all.